Yan sila.
Pahapon na mga ka-fishing, bali pangalawang araw namin dito sa laot.
Ha? Doon sa ninety nga, walang bangka doon kanina.
Bali ak akyatan na naman rin ng mga service boat gawa ng padilim na mga ka-fishing.
Sa ninety? Yung bangka doon. Ha? O Jay, galing nga dito ito, Jay.
Ito sila sa ninety. Nagkakatay na dyan sa ninety-one.
O, plato ko yan nga.
Sabi ni Jeffrey, dito daw sa nine hundred. Sabi niya kanina, wala palang nine hundred.
Wala na nine hundred.
Ay, ayaw pinabal ng mga nine hundred.
Hindi, baka dyan sa, sa ninety din yun. Malapit lang ito ng nine hundred sa ninety. Kung ito makita. Hoy! Pag hindi makita, balik ka dito. Oh. Pag wala sa ninety, malapit lang dito ninety.
Uy, hila, hila!
Ha? Isa! Dalawa! Tatlo! Isa! Dalawa!
Ito yung unang service boat na unang umakyat, si Tyson.
Yun na yung tagigi.
Padami niya kayo mag eh na.
Padali kanina yun eh, hindi yan. Sa awag natin, tanong hindi.
Ito yung huli ni Tyson mga ka-fishing.
Dito, magkailo, no? Sa ulit tayo mag-ano.
Dali ha. Dali yung mga tinangigi niya.
Lugan ka tayo single-single, oh.
Maganda upo dito, init-init na.
Lugan.
Nene. Gupin mo nga. <laughs> Baka lasang.
Hanapin ni Jeffrey yan, kaya sabi ko pag wala doon. Balik ka dito, malapit lang dito. Walong milya lang dito yung ninety. Hanapin ni Jeffrey yan.
Bago.
Ano, sira na yan, yung ano?
Paglagyan ng pusit.
Malutong siya.
Paglagyan ng pusit.
Oo ah. Kailangan yung may konti yan dito mamaya. Dami naman kasi ito eh. Kaya, eh, sakto pag alis lang nila, ano, hindi na tumaway ng Jeng. Ha? Kaya nga, parang agos na kamo ha.
Susay, sumilong.
Kanina?
Kanino? Sa'yo?
Oo, ay.
Kaya ako nagsusay kagad ngayon. Ano?
Punta kasi mo agad dito kanina?
Dahil nagbibira-bira ako kaya ako nagsusay.
Ah.
Pero tinanggigi kanina yung pae mo kanina nung nagsususay ka kay tayo?
Putol lang.
Nanginginig doon, oh. May, may anong hinila niya doon? Oh, ulo na lang. Ay!
Ito, tanigi.
Usmak, matumba ka.
Ito yung mga huli ni Tyson.
Hindi mo na doon.
Ito mga ka-fishing, bali pangalawang dumating si Tibong.
Hindi mo na itak i-akyat, boss? Ang galing ako.
Sara ka. Ililipat mo yan.
Nang? Hindi kasi ko ko. Ang ino lamang.
Yung
Kalman.
Barang nga si Moy Moy.
Humingi naman ng ano si ano, magmag, yung ano, flying.
Wala ka lang muna.
Oo, humingi ng flying na.
Ito, pangatlong dumating si Marcel.
Sayang.
Sayang.
Hindi naman ako kaya niyo madaling malaglag.
Dito.
Oh, padilim na mga ka-fishing.
Sabi niya, tsamba.
Bali alas sais na ng hapon.
Dito dyan, siyang ka ulit.
Lo. Isa, dalawa. Ay.
Knock mo na siya?
Hindi pa kumain yun.
John, igilid mo yung lubid niya, John.
Go!
Ano na eh.
Go! Go! Go!
Okay, bro.
Go! Bumalik naman.
Ba't babalik?
Yeah.
Isa, dalawa, tatlo.
Bumalik ang dalawa.
Yeah.
Ay, wala naman dito.
Okay.
Bumalik na, matras.
Isa, dalawa.
Sabay ah.
Okay. Isa, dalawa, tatlo. Oh, ya. Oh, oh.
Ano na?
Nabarang si Prek ah.
Ah, okay.
Eh, dalawang banyera ulit ah.
Hindi pa kumain yan.
Grabe. Nasulit na agad.
Ano naman, pag bigyan mo ng kanin, yan, yan yata oh. Tawagin mo, pakainin mo, bigyan mo ng kanin lang.
Sabi mo ano?
Oo.
Sabi mo, kay mo ikaw.
Okay. Ayun oh, ano bang tingin mo dyan? Drum?
Hindi. Ulong.
Asan siya dyan? Oo.
Ayun o sa kabila.
Si Prek.
Yan, yan. May kulay pa sa plak, ibang yaman.
Yung, yung may pintura ka mo ah.
Galit yung binigay si brother oh. Hindi mo sabi ko malaki sa
May kanin yata na dyan?
Taga ano doon ka, taga, taga Tusol.
Hindi, dito lang dyan. Sa yung kanya, Junel.
Ay, hindi.
Ano, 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 sagot-sigawan ko na kanya doon. Dito naman kayo mabulabog ah.
Nakapatay pa yung makina nila.
Sabi no, di pagdating daw doon, mga pahugat, taga isang sakong bato.
Boy! Latak na doon.
Isa na lang sa tigil na ilo.
Boy! Kain ka muna!
Ay, kamu na!
Mamaya.
Dagdagan na lang yan. Wala na?
Ano, yung muna doon. Yung timbangan sa kabila na.
Step dyan mo, dalawang bandira.
Happy din Mark, dalawang banyera.
Ayun ang ilo mo pa, lalaki.
Ilog na sa loob. Sulit sa isa na lang eh.
Yung timbangan, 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 timbangan dito
Pa!
Grabe.
dyan. Ilipat na sa baba.
Isang banyera lang pala.
Dalawang banyera, no?
Kain ka, boy!
So, ito mga kapishing, pang-apat na dumating si Boy Boy.
Magaling talaga mag-spider man.
Boy Boy.
Grabe talaga.
Oh, ito eh, angat rin yung kay Boy Boy.
Kasi naman naman huli. Oh, isa!
Pa! Wala, matras.
Sa! Lo! Lo! Sa! Lo! Lo! Sa!
Oh.
Anong tawag dyan? Tikmas pa?
Hindi, gulyasan.
Gulyasan. Puro gulyasan.
Hindi naman. Meron namang gold.
Ito yung huli ni Boy Boy. May uh, isang banyera sa rin niya, sobra.
Tingin eh.
May
Ni Junjun. Yung, yung kape mo dun. Lamig na. Ito yung nakuha yan?
Ano kaya pala na baby?
Nak, ito yung nakuha yan.
Hmm.
Yung.
Pati ba sa kanya?
Oh.
Hindi ngayon.
Sinabi ah.
Hindi.
Maghapon yan.
Yung banyero.
Kinay?
Yung kanina tsaka ngayon pala magkasama.
May banyero mo.
Isang banyera pa.
Ay.
Fifty-eight ang yan mo ang wala na yun.
Oh.
At ito mga
fifty-eight ang
Dalawa?
kapishing, yung huli ni Boy Boy.
Wala pala. Wala na nga.
Hindi nga magkasya.
Kasya.
Wala.
Kasya.
Diba?
Kasya. Yung kasya pala.
Dami pa nito.
Ito na yan.
Meron pa, marami pa boy. Ayaw mo yun, ayaw mo uli.
Hmm, dalawa.
Gusto mo isang banyera lang? Puro skip jack tuna. Kuliasan.
Taas muna sa kabila kaya kon, ano? Tibong, taas muna para mag ano tayo doon.
Yeah. Oh, may tulingan sa mga.
Ano? May ba't na boy?
Bali, isa't kalahati. Huli ni Boy Boy. Isa't kalahating banyera. At doon, inaangat na rin yung kay Tibong.
Kulang, kulang, kulang. Ulit, lang, lang.
Ganado lagi si Boy Boy. Ay, salamat naman, naangat na yung kay Tibong.
Mira? Laki niya raw.
Ito, panglimang dumating mga kapishing si Fabio.
Oh, oh, sobra na, sobra, sobra, sobra.
Tres.
Wala na nine hundred. Ninety thousand.
Yeah.
Isa, dalawa, tatlo!
Ayos ka lang, boy?
Bye!
Tumpa niyo dyan.
Nagigisa na kayo flying, marami marami flying yata.
Kaya siya kunti lang. Kaya niya ako bukas. Gagawin.
Maganda yung pa-flying mo dyan eh. Red, umot lang ka. Ganda ka doon ah.
Mga ka-fishing, pang anim.
May pa yata dyan? Sige baka.
Ito si Atan.
Apartan. Isa. Oh.
Look! Sa!
Oh. Isa. Oh.
Ayahay naman.
Bilang, walang bilang. <laughs> Ay, salamat naman at kumpleto na ang service boat.
Yay!
Kumpleto na yung anim.
Parang kaso kanina sila nasigaw-sigawan ko na doon.
Ilan? Tatlo?
Doon sila nagpaparang sa pula pa naman doon lahat. Dito ko mo.
Hindi kami.
Pumunta siya dito. Ay, inunaan ko. Ito na yun siya,
Nainitan ka, Kuya Tan?
Oh.
inunaan ko na.
Meron na barang dyan isang kwan release sa gisa. Namuro.
Ha?
Sino nandoon? Sino partner mo doon?
Ah. Saan?
Yun na nag-isa.
Tama lang yun.
Puro release na.
Tuloy sa sila kung ko naka...
Tatay? Nagsabay ta pa yun. Okay na.
Ha?
Natanggigi naman, oh, basta sa'yo niya kanina.
At ito mga ka-fishing, balik kita-kita na lang tayo bukas sa next episode.
Sakto nakapadawi ako. Ano? Kalo kinain na. Kumaan, putang ina tanggigi.